So what's up mga tol? What's up, what's up, what's up? Kamusta kayo dyan? Medyo matagal-tagal akong nawala rin, ano? <laughs> Pasensya na. Pero ngayon ito, muli tayo nagbabalik dahil meron tayong pupuntahang motor, no? Titingnan natin to at ipapakita ko sa inyo. Syempre, pati yung pinost ko sa Facebook, kung updated kayo sa Facebook page ko, malamang nakita nyo yung post ko, no? Yung ipapamigay kong plate badge. Alright. Kung gusto nyong malaman kung paano nyo makukuha yung plate badge na yun, nag-iisa lang yun. <laughs> Kaya kung maswerteng ikaw ang mapili, eh, maraming salamat. <laughs> Alright. So manood kayo hanggang sa dulo ng video para malaman nyo kung paano nyo makukuha yung plate badge na yun. Siya, sige na. Sobrang traffic dito sa aming lugar, no? Sa Casimiro. Wala nang bago dito. Ang tagal pa anda rin. <laughs> Intro muna. So what's up mga tol? Eto na tayo, Yamaha XSR 155. So maraming salamat sa kaibigan nating nagpahiram. Ayan, Melranin. No, bagong bago. Gano'ng katagal na to?
2 weeks. 2 weeks na sa kanya. So matte black, 155cc, single overhead cam na may VVA. May VVA siya. So mabilis to mga tol. Ayan, liquid cooled, upside down fork na rin siya. Then disc brake, naka disc brake na rin siya pero wala siyang ABS. Disc brake harap tsaka sa likod. Napakagandang motor mga tol. Classic, modern classic, no? So ito sa harap natin, classic na classic ang dating niya. Circular na headlamps, no? LED. Ayan. LED na yan. Diba? Ayan, no? Meron pa siyang kilay dito, diba? Bilog siya, pero LED na. Napakaganda. Kasi yung mga ganito dating style, mga ano pa yan, mga bulb pa yan eh. Tapos meron siyang nakasulat na XSR. Kung makikita nyo. Ayan, may nakasulat siyang XSR. Napakagandang design. Classic na classic. So napaganda yung forma palalo dahil sa upside down forks. Napabaliktad. Kung titingnan nyo sa malayo mga tol, napakaangas na malapang Robin Padilla yung dating. Alam mo yung pag nakasakay ka dito, parang sobrang macho action star. <laughs> Mala action star. Tapos disc brake sa likod. Yung sport, yung muffler niya bumabagay sa ano, bumabagay sa forma ng motor, medyo rounded. Tapos meron na rin siyang parang guard dito. Ayan, tapos ayun yung sa coolant niya. Sa coolant yan. Monoshock andun sa gitna. Tapos sa size ng gulong, anong size ng gulong? So yun nga pala mga tol, dual sport tire siya. Parang yung kagaya sa ADV. So ang size ng gulong niya is 110/70 sa harap. Tapos sa likod, meron tayong size na 140/70. Alright. So sa likod, LED na rin yung tail lamps niya. Bubuksan natin. Ayan o. LED na rin yung tail lamps niya mga tol. Classic na classic yung dating. Pero LED, tipid sa baterya. Ito nga lang, hindi nga lang to LED yung mga signal light niya. Conventional bulb pa rin. Yung mga lumang style ng bulb. Ayan o, lumang style na bulb pa rin. Kung titignan nyo yung design ng frame, matte black siya lahat. Ito, parang napaka-sturdy looking na to. Parang ano lang to, garnish lang, no? Pero nadadala sa design, napakagandang design.
Alright. Swing arm. Ang ganda rin tingnan ng swing arm, no? Kung titingnan nyo siya sa malayo mga tol, hindi naka-indicate yung kung ilang cc siya. Tandaan nyo, 155cc to. 155cc to. Pero pag tiningnan mo, para na siyang nasa 300cc, no? Parang pag di mo alam tong motor na to, parang mapapatanong ko, anong cc kaya yun? Parang mga nasa 300 yung dating niya. Ang macho. So ayan. Dito tayo sa upuan. Leather seat siya. Medyo may katigasan yung upuan niya. Buksan natin yung compartment nitong Yamaha XSR 155. Ito yung susian niya. Alright. So nabuksan na, iikot lang siya. Tapos aangat na yan siya dyan. So ito, diba? Ito yung seat niya. So sa ilalim nito, wala kang malalagay. <laughs> Kita mo na yung battery, dyan na nakapwesto. So ayan, battery, wala kang malalagay dito. Pwede lang dito siguro yung, pwede mo ilagay yung mga papeles ng motor mo o kaya yung tube repair kit kapag nabutasan ka ng gulong sa biyahe. Yun lang ang malalagay mo dyan. Wala na. Wala nang ibang malalagay dyan. Kasi nga, diba? Alright. So tara, upuan na natin siya. Yan. So ang seat height nito mga tol is 808 mm, no? Napakataas. Napakataas ng seat height niya. Tapos napaka-sexy nitong tangke, oh. Nga pala mga tol, ang tangke nito is 10 liters. 'Di ba? Parang may hawak-hawak na ano eh. Ito. Oh, 'di ba? Parang napaka-sexy babae. Oh, not safe for work. Alright, so i-start natin siya. So ayan mga tol, LED gauge. Naka LED gauge na siya, circular siya. Yung mga nasa mga old school na style, no, pabilog siya pero digital. So ayan, meron siyang dalawang pindutan. Ito yung pipili ka ng yung naka-display dito. So ngayon, nakalagay average fuel consumption. So base sa ating kaibigan, napakatipid ng motor to. Tingnan nyo naman yung average fuel consumption niya, 45.4. Pero take note guys, ha, hindi pa nalalayo tong motor na to. Hindi pa nababiyahe. So ayan, ito yung average fuel consumption niya, sana nakikita nyo. Tapos pag pinindot natin dito, ito yung average na takbo. Siyempre, 20. Kasi matraffic dito sa aming lugar, no? Kita nyo naman siguro kanina. Tapos, Ito backlight. So na-adjust yung backlight niya. So pagka ganyan, kunyari a-adjust ka ng backlight, lo-long press mo to, tapos magbi-blink, tapos pipili ka dito sa kabila. Yan. 1, 2, 3. And 3 yung pinakamaliwanag, no? So antay mo lang siya mawala blink blink. Tagal mawala ng blink blink ah. Pe-press yata to. Ay hindi, long press din ulit. Ayan, long press pala siya. Hindi pala siya nawawala. <laughs> Tapos, next is yung odometer. So, ito yung kung total nung natakbo mo. So, kita nyo naman nasa 120 kilometers pa lang, no? Fresh na fresh. Fresh na fresh pa siya. Tapos ito, trip 1. Yan, 120.6 kilometers. Trip 2. Then, yung clock. So, may orasan na siya. Yan. Tapos yung kilometers per liter na habang natakbo ka, dyan lalabas yun. So, yun na. Yun na yun. Tapos, meron siyang fuel gauge nandito sa baba. Then, yung gear indicator niya nasa taas. Tapos dito, ayan yung signal indicators niya. Kung naka-neutral, check engine, yung temperature, no? Tsaka yung high beam. So, ayan. So, dito naman sa handlebars, medyo, ano siya, medyo nakabuka ka. Nakabuka ka dyan. Ayan. Pero, sa height ko siguro subsob. Pero parang, sa height ko subsob kasi maikli yung ano ko eh. Maikli yung ano ko. Yung aking braso. <laughs> Alam niyo naman, pandak lang ako. So, may papakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo yung picture, no, kung ano itsura ng paa ko dito. Kung gaano siya kataas. Ayan. Taas. Mataas siya mga tol. 5'4 nga pala ang height ko ah. 5'4. So, dito naman sa mga buttons niya, dito yung start. So, kagaya na siya dun sa mga modern na bikes ngayon, no. Hindi na siya button, para lang siyang switch na ibababa. Mamaya, pindutin natin yan. Tapos, ito, signal indicator. Then, ito, beep beep. <laughs> Yung busina niya nandito, no. So, sa mga nasanay sa nandito yung busina sa baba, medyo maninibago kayo. Baka mapindot-pindot niyo yung signal. Parang kagaya sa Honda, di ba? Sanayan lang. Kasi nandito na yung busina. Classic yung dating ng busina, no? Ang liit. Ang cute. So, ito yung low beam, high beam. Then, meron siyang passing light, no? Meron siyang passing light. So, alright. Start na natin. Ayan. Yon, ganun mag-start. So, yun ang tunog nung Yamaha XSR 155.
Yan. Ayan yung tunog ng kanyang muffler. Amoy bago. <laughs> So ayan, no? Yan ang mga specs ng Yamaha XSR 155. Napakatahimik. Tahimik pa siya pero bagay na dito palitan, no? Magpapalit ka ng muffler kung gusto mo na maingay, na medyo macho yung dating. So ayan, Yamaha XSR 155. Alright. So ngayon, kung sanay na kayo magmotor, marirecommend ko to sa inyo. Kahit na kasing height ko kayo, papakita ulit sa screen kung gaano kataas to. Sabi sa akin ni Ranyin, ni Mel, na may iba daw dito mga nagpapalit ng lowering kit, no? So kung balak nyo bumili nito, yung iba na nagda-drop daw ng 2 inch, nagda-drop sila ng 2 inch, sumasayad na daw tong gulong dito sa fender dito. Yun. So dapat daw pag nagda-drop kayo nito, 1 inch lang para hindi siya sasayad doon. Pero kung kayang-kaya nyo naman, kung kayang-kaya nyo ganito kataas, huwag nyo nang babaan. Kung hindi nyo lang kaya, kagaya ko, or kung mas komportable kayo na mas mababa. Yun lang yung masasabi ko. Kasi ang taas niya, no? So yun lang. Natatakot akong gamitin. <laughs> Kasi mataas, hindi ako kampante, no? Pero napaka-forma ng motor na to. Tsaka dapat dito mga suotan mo yung mga naka-leather jacket, naka-classic na helmet. Yan. Napakagwapong lalaki na nakaupo dyan pag itong gamit mo. Talaga naman. So ayun, bago natin tapusin tong vlog na to, shoutout muna tayo. Shoutout kay Mikoy Motospecs, no? Maraming salamat, Idol Boss Amo. Nga pala mga tol, mag-o-open yung shop nila sa Imus, no? Branch 2 nila yon. Bisita kayo doon, napaka-solid na shop nun. Alright. So, tungkol doon sa giveaway, ito lang ang gagawin nyo. Una,
Tomorrow.
so ayun, tungkol sa giveaway, yung plate badge, no? Kung updated kayo sa ating Facebook page, nakita nyo na yon. Pero syempre, papakita ko rin dito. Yan, nasa screen. So mamimigay tayo niyan sa pag-abot natin ng 600 subscribers. So ayun na nga, pagdating natin ng 6,000, 6,000 advance mag-isip, 6,000 agad.
Pag-abot natin sa 600 subs, no? Pag nasa 600 subs na tayo, 600, i-draw natin yon. Pero kung hindi naman tayo umabot ng 600, may date hanggang, yung date ilalagay ko na lang sa screen, no? Hanggang ganong date lang. Pag hindi tayo umabot ng 600, edi i-draw. Pero pagka umabot, bago pa umabot yung date na yon, I mean, pag umabot ng 600, bago pa dumating yung date na yan na nilagay ko sa screen, i-draw na agad. Siyempre. Ito na yung mechanics, no? Teka, nagre-record ba ako? Nagre-record ako. Una, i-share nyo yung Facebook post. I-share nyo yung Facebook post, no? Kung saan nandun yung link papunta dito sa vlog na to. Share nyo lang as public, no? Yun lang. Share. Una, yun. Pangalawa, yung sa post na sinare nyo na yun, yung may link papunta sa vlog na to, yung merong konting pinakita natin yung ating eh, no? Hindi naman sa akin yun eh. <laughs> Pinakita ko yung XSR, yung video na yan. Ko-comment kayo doon. Anong i-comment nyo? I-comment nyo lang yung screenshot na nakasubscribe kayo sa channel natin, no? Tapos lahat yon, kapag nag-comment ka na doon, isang entry na yon, no? Iroroleta natin. Pero huwag kayo mag-alala kung hindi kayo mabunot. Kasi magkakaroon na rin tayo ng sticker. Mamimigay na tayo ng sticker. Naghahanap pa lang ako ng gagawa. Tsaka sa hindi mabubunot ngayon, wag rin kayo mag-alala kasi magpapagawa pa tayo ng ganon. Mamimigay pa ako ng ganon. Ng plate badge, no? So ayun, no? Maraming salamat at sobrang traffic. <laughs> Hindi, joke lang. Pasok pala kasi ako trabaho eh. So ayun, no, mga tol, maraming salamat at kayo ay sumusubaybay sa ating channel, no? Hanggang anong oras pa kaya itong traffic na to at malilate na ako. Nga pala, wag niyong kalimutan i-like yung page natin, no? Sa Facebook, KM Motovlog. Screenshot ko na lang, diba? Para updated kayo pag may papamigay pa ako. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Alright. Like, comment, share, and subscribe mga tol. Ride safe everyone, stay safe. Siyempre kung wala pa kayong ay wala pa.
Siyempre kung wala pa kayong At syempre kung wala pa kayong motor, no? Kita nyo naman ngayon, malilate na ako. Kasalanan ko na to. <laughs> Magmotor na kayo para di kayo malate. Sabi nung nalilate. <laughs> Alright, alright. Peace out!